Hello mga mamshi! Magandang araw sa atin lahat. Ang topic ko po ngayong araw kung paano paliliguan si baby. So magpapaligo tayo ng baby. Bago po tayo mag-umpisa mga mamshi, kailangan po naka-ready na po lahat yung mga gamit ni baby, no? Bago tayo mag-umpisa. So bago po tayo mag-start, siguraduhin po natin yung ipapaligo ni baby. <laughs> Yung ipapaligo ni baby is tama lang po yung init. Gagamitin po natin yung ating siko para i-try kung tama lang po yung init. Ayan, so tama lang. So bago po tayo mag-start, uunahin po natin yung mukha ni baby. Gagamitan lang po natin ng cotton balls yung sa mukha ni baby. Warm water lang po. Huwag po natin gagamitan ng sabon. No, umpisa tayo sa inner eye ni baby. Ayan, palabas. Ganon din po sa kabila. Ayan. Ayan. Sa noo ni baby. Gagamitan lang po natin ng cotton. Magwa one month, ah, two weeks na po ito si baby. Pagkatapos po ng mukha ni baby, isusunod po natin ang kanyang ulo. So, babalutin po muna natin ulit siya. Ayan. Kakargahin natin. Ayan. Siguraduhin po natin mga mamshi, yung ating isang kamay, mga daliri, nasa tenga po ni baby para hindi po pasukan ng tubig, no? Ayan po. Ayan. Basahin natin. Sa sabunan.
Yan, patuyuin po agad. Next, sunod po natin yung katawan ng baby. Ayan. Ayan. Oh, tahimik si baby, ha? Ayan, mabango na natin si baby. Ayan. Maklasa si baby, no? Ayan, basahin natin. Gagamit po tayo, mamsi, ng manipis na dimpo, no? I-roll natin sa daliri na sa kamay natin. Ayan, ganyan, no? Ayan, sa sabon. Ayan. <laughs> Ayan. Yung leeg ni baby, sasabunin natin ng mabuti. Yung kilikili. Hmm. Hayaan po natin na umiyak-iyak siya. Tahimik si baby ngayon. Ang bait ni baby kasi. Oh. Ang bait lang ni baby, oh. Yan. Sasabunin po natin ng maigi, mga mamsi, ha? Ayan. Ayan, sabunin po mabuti, mga singit-singit ng mga hita. Ayan. Para matanggal yung mga dumi. Pati yung mga singit, yung mga ilalim. Hanggang sa puwet. Ayan.
Ayan. Oh, ang bait naman ni baby. So, ayan, pwede natin siya ilagay na sa babanlawan na natin si baby. Ayan. Hmm. <laughs> Siguraduhin po natin mga mamsi na inyong kamay laging nakasupport po sa liig ni baby, no? Ayan, lubang para matanggal yung libag ni baby sa liig. Ayan. Ayan, sabunin mabuti pati mga kamay ni baby. Oh, ang bait naman yan. Hmm, opo, ayan. Hmm. Ayan. Hindi pa ni baby. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. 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 Gamitin agad si baby. Punas agad. Punasan agad si baby para matuyo. Hmm. Patuyuin mabuti. Huwag lang po muna natin mga mamsing gagamitan ng mga pulbos, mga Efficascent. Bilisan po agad si baby. Ayan. Oy. Hayaan po natin na umiiyak-iyak si baby, ha? Para siya ay na-exercise din. O, bibihis na po. Mm-mm. <laughs> Mm-mm. Parang hindi tumama, ah. Oy.
Sakto na kay baby yung dress, yung damit niya. Yung damit po na isusuot kay baby or i-base po natin mga mamsi sa panahon. Ano, pag mainit, ayan. Sando lang po ang ipapasuot natin. Oh. Suotan na natin muna ng diaper si baby. <clears throat> Ayan. Ang pagsuot po mga mamsi ng diaper ni baby, medyo luagan lang po natin. Ano, wag natin masyadong hihigpitan. Ayan. Patatanggal lang po yan ang pusod ni baby. Ayan. Nasa ten days, uh, eleven days pa lang ito si baby. <laughs> Next, uh, i-share natin mga mamsi yung ipapasuot po ninyong mga mittens and then yung socks ni baby. Walang mga sinulid po ha, walang mga himulmol. Tatanggalin niyo po yun ha. May nauna na po akong video na about doon sa mga ipapasuot kay baby. Kailangan po i-check ninyong mabuti yun. Tatanggalan lahat ng mga sinulid. Kasi meron akong naging case doon na sinuot itong gloves. May sinulid po na natira sa loob. Pumulupot po dito sa daliri ni baby. Naku, pinutol po yung daliri ng baby. Kaya kailangan i-check nyo pong mabuti yung mga ipapasuot nyo po na mga gamit ni baby sa katawan. Lalo na itong mittens niya, yung sa paa. I-sure nyo po na malinis. Walang mga himulmol bago nyo po ipasuot. Ayan. Ayan, napreskuhan na si baby. Oh, tahimik nga siya. I-share po natin mga mamsi ang tenga ni baby.
Paglilinisin nyo po, pwedeng, pwede nyo pong gamitan ng cotton or ng ito nga, ng malambot na tela. I-sure nyo po na ang paglinis ng tenga ni baby, mga mamsi, isa labas lang, no. Huwag nyo pong, huwag nyo na pong lilinisin ng cotton bud sa loob ng tenga ni baby. Kasi may tendency na baka masugatan doon sa loob or yung dumi lalong pumasok sa loob, no. So, i-sure nyo po na sa labas lang ng tenga yung linis. Ayan. So, next, gamitin ang swaddle baby dress ni baby. Swaddle baby dress. Ayan siya, ha. Para siya ay makatulog ng mahimbing. Ayan. In-order ko lang po ito mga mamsi sa Shopee. Ayan. Isusuot niyo po dyan si baby. Ay. And then, ayan. Babalutin niyo po. And then, next. Ayan, ganyan po yung balot ni baby. Sus, <laughs> ganyan po yung tamang balot ni baby. Ayan. Meron po tayong ano dito mga mamsi, meron akong ano dito. Pag gusto nyo po, halimbawa mga mamsi, halimbawa si baby bagong dede, pwede nyo po siya pahigain sa ganito. Medyo naka-elevate po yung ulo niya. Ayan. Ganyan po ha. Medyo naka-elevate. Nabili ko lang din po ito mga mamsi sa S M. Ayan. Medyo naka-elevate siya. <laughs> Ayan, ganyan ha. Naka-elevate. Every time na matutulog po si baby, i-check niyo po mga mamsi ha. Kailangan ibabarp niyo muna po siya bago niyo po siya pahigain. Ganyan, ibabarp niyo. Pagkatapos siya dumede, no? Bago niyo siya ipahiga. Ayan. Ituturo ko naman po sa inyo mga mamsi kung paano gupitan ng kuko si baby. Every time po mga mamsi, halimbawa gugupitan niyo si baby ng kuko, isusure niyo po mga mamsi na siya ay tulog. Huwag niyo pong gugupitan si baby ng gising, no? Huwag niyo gugupitan ng kuko si baby ng gising. Pag siya po ay ginupitan niyo ng kuko mga mamsi, ibababa niyo po itong skin. Ibababa niyo po yung kuko ni baby dito sa ilalim ng daliri niya, no? Yung skin. Ibababa niyo po ito dito.
Yan, ibababa nyo po itong daliri, ang skin dito sa ilalim bago nyo po gupitan ng kuko si baby, ha? Ayan. Ayan. Meron po tayo mga man nabibili na pang baby nail cutter, no? Ibababa nyo po yung skin ni baby bago nyo po siya gupitan. Saka siguraduhin po na tulog siya bago nyo po gupitan ng kuko si baby. Sa inyo mga mamsi kung paano po linisin ang puwerta ni baby pag babae naman po, no? Pag baby girl po siya. Pakita ko sa inyo kung paano po linisin. Halimbawa po mga mamsi, babae naman po ang inyong anak, no? Paglilinisin nyo po siya, ito gamit po yung baby doll lang, no? Ang paglinis po ng puwerta ni baby, gagamit po tayo ng bulak, and then malinis na tubig. Dito po sa taas po tayo mag-uumpisa, pababa po, pa ganyan, no? And then isa uli na cotton. Kabilaan po yan. And then next sa kabila. And then next uli. Ayan, pailalim. Kailangan po hanggang sa ilalim po, lilinisin po natin yan. Ayan, ganyan. Siguraduhin po natin mga mamshi na patuyuin po lagi ang puwerta ni baby, no? Ayan, ganyan. Paglilinisin, lilinisin. Bago nyo po siya palitan, halimbawa, pasuotan po ng panibagong diaper, siguraduhin po natin mga mamshi na nilinis nyo na po yung puwita ni baby bago nyo po siya uli pasuotan po ng isang diaper, no? Ayan. <clears throat> Next. Si baby po, mga mamsi, ang kanyang way ng communication sa atin ay sa pag-iyak po, no? Ang mga reason po ng pag-iyak ni baby, minsan siya po ay gutom, hindi kaya siya po ay naiinitan, or baka po siya ay may nangangati or may kagat ng langgam, no? I-check nyo po yun, yung katawan niya. Ang palatandaan po pag si baby po ay nagugutom, mga mamsi, ang kamay niya po ito naka-close yan, nakaganon, no? Pag gutom si baby. Pag naka-open po, ganito, halimbawa, yan, naka-open ang kamay ni baby. Busog po yun siya, meaning to say, okay si baby, no? Ayan, ganyan, naka-open. Ayan.
Totoo?
Sign po yun, mga mamsi, na okay si baby. Busog po siya, no? Alcohol seventy percent. Halimbawa, dito mga mamsi, ang pusod ni baby. Ang paglinis po ng pusod ni baby, paikot po yun. Doon sa pinapa-, pinakapuno po ng pusod ni baby. Ayan, ganyan, ha?
And then, alcohol uli. And then dito po sa paligid. Yan, lilinisin nyo rin po yan paikot. Ayan. Kailangan po lilinisan po mabuti yung gilid po yan ng pusod ni baby. Bago po, open lang po yun siya mga mamsi, wag nang babalutin, wag na rin po lalagyan ng bigkis, no, para madali po matuyo yun. Pag may pusod pa si baby, no. Ayan, yan po ang ibig sabihin mamsi, pag si baby ay busog, yan, ganyan, naka-open lang po yan. Ayan, masayahin po siya. Ayan. Ayan, be sure po natin mga mamsi, yung mga gagamitin natin kay baby, laging malinis. I-check nyo po bago nyo po ipasuot sa kanya. Kung may mga baka minsan, may mga langgam na gumagapang, mga sinulid po, isure na natin, natatanggalin po lahat yun bago nyo po ipasuot sa kanya, no? Ayan. Saka may tips po pala ako sa inyo mga mamsing ibibigay pa pala. Pag nagpapaligo po kayo kay baby, siguraduhin nyo po mga mamsi na huwag nyo pong lalagyan ng alcohol. Kasi ang alcohol po, may dalang uh, panganib din po ito kay baby, no? Based doon sa pag-research ko, pwedeng pumasok po sa baga ni baby. Halimbawa, ang tubig ay nilagyan kasi mayroong iba dyan na sabi ng matatanda, lagyan daw ng alcohol ang tubig. Halimbawa, may lagnat daw si baby para daw mawala yung lagnat. Pero may harmful po kay baby yun, no? May harmful effect. Pwedeng malanghap ni baby yung alcohol, pumasok sa baga niya. Pwedeng makaparalyze pala po yun kay baby. So kung maaari, iwasan natin na lagyan ng alcohol ang pampaligo po ni baby, no? Huwag niyong lalagyan ng alcohol. Saka iwasan nyo rin po ang paglagay-lagay ng mga pulbos muna kay baby kasi pwedeng nalalanghap. Iwasan din po muna ang paglagay ng mga Efficascent or mga pahid-pahid po kay baby na pwedeng nalalanghap niya. So may harmful effect po kay baby. So wala muna tayong ipapahid hanggat wala pang one month, two months si baby, wala munang ipapahid kay baby na kung ano-ano. Instead, ano lang po, alcohol lang seventy percent sa pusod niya. Saka pag naggamit po tayo ng alcohol, wag po tayong direct hahawak po kay baby kasi yung amoy nito medyo matapang din, no? Tanggalin po muna yung amoy bago nyo po hawakan si baby, no? Halimbawa, gusto ninyong kargahin or linisin ang pusod, sure po natin na laging malinis ang kamay natin bago po natin linisin ang pusod ni baby. Ayan. So, ayan, sana po may nagustuhan nyo ang topic ko ngayong araw tungkol po kay baby, kung paano po siya alagaan, kung paano po siya paliguan, no? Ayan. Sana nagustuhan nyo po ang topic ko po ngayon, mga mamshi, no? Hanggang dito na lamang ang aking video today.
Want more videos like this? Don't forget to hit the like button and subscribe button to get the newest videos I make every day. Thank you so much and see you on my next video. Stay Mamshilicious!